For today, ituturo ko sa inyo kung papaano nga ba mag-pay ng home credit using Maya. So first, nandito kayo sa dashboard. Click nyo lang yung bills here. Click nyo yung bills, tapos after nun, punta kayo sa loans. Hanapin nyo yung loans dito sa biller categories. Click nyo yung loans and then scroll down nyo hanggang sa makita nyo yung home credit. So scroll down lang natin. Home credit. Here, ito yung home credit. Click nyo lang yung home credit. Tapos after nun, ilagay nyo lang yung account number, amount, tapos yung contact number ninyo at yung account name na nakapangalan yung account number. Tapos make sure lang rin, addition lang rin na merong ten pesos fee ang biller dito. So ten pesos yun. So yun lang naman.